Hello, hello mga kabayan! Dahil araw ng Biyernes ngayon at wala tayong pasok, meron tayong pagkakataon para ma-edit natin ang ating mga vlog. At ang topic natin para ngayong araw na ito ay ang pagkahumaling ng mga Arabo o ng mga tao dito sa bansang Saudi Arabia sa kape. Kapag pinag-uusapan natin ng Saudi Arabia, madalas ang naiisip ng tao ay disyerto, langis at malalaking gusali. Pero alam nyo ba na may isang pangkayamanang kultural dito na hindi kasing halata sa unang tingin, ang kanilang malalim na pagmamahal sa kape. Sa Saudi Arabia, hindi lang basta inumin ang kape. Isa itong tradisyon at simbolo ng paggalang. Ang tinatawag nilang gawa o Arabic coffee ay karaniwang ginagamitan ng green coffee beans na iniroast ng bahagya at hinahaluan ng cardamom. Minsan, pati cinnamon o cloves para mas mabango at kakaiba ang lasa. Karaniwan, isinasabay ito sa dates bilang pampatamis at pantanggal ng pait. Kaya kung mapapansin ninyo, halos lahat ng Saudi home o kahit opisina, laging may nakahandang kape para sa bisita. Pero hindi lang ito tungkol sa pag-inom. May kasamang ritual ang paghahain ng kape. Ang nag-aalok ng kape ay magsalin mula sa kanan ng bisita at karaniwang tatlong tasa lang ang ibinibigay. Maliit lang ang laman para mas maraming pagkakataon na mag-refill habang nag-uusap. At may magandang etiquette dito. Kapag busog ka na sa kape, i-shake mo lang ng bahagya ang tasa bilang senyales na ayaw mo na ng dagdag. Ngayon, hindi lang traditional Arabic coffee ang kinahuhumalingan dito. Sa mga modernong syudad gaya ng Riyadh at Jeddah, patok din ang mga specialty coffee shop. Makikita mo ang mga kabataan at expat na nakapila para sa kanilang cappuccino, latte o cold brew. Sa totoo lang, ang Saudi Arabia ay isa sa pinakamalaking coffee consumers sa Middle East at patuloy pang lumalaki ang kanilang coffee industry. Pero bakit nga ba malaki ang koneksyon ng mga Saudi sa kape? Maliban sa pagiging tradisyon, ito ay nagiging bahagi ng hospitality culture nila. Sa Arabian culture, kapag may dumating na bisita, mahalagang magbigay agad ng kape at dates bilang tanda ng mainit na pagtanggap. Para sa kanila, ang kape ay hindi lamang pampagising. Ito ay pampalapit ng puso at pampatibay ng samahan. Kaya naman kung ikaw ay papasyal dito sa Riyadh, huwag ka nang magtaka kung ang iyong makikita sa bawat sulok ng daan ay ang mga iba't ibang klase ng coffee shop dahil ito ay ang kanilang nakagawian at nakasanayan bago pa umusbong ang iba't ibang entertainment dito. Kaya kung nandito ka sa Saudi Arabia, huwag palampasin ang pagkakataong makatikim ng gawa mula mismo sa tradisyonal na paghahanda. Sa bawat lagok nito, hindi lang lasa ang matitikman mo, at kundi ang kasaysayan, kultura at mainit na pagtanggap ng mga tao rito. Ako si McCoy Gueco at ito ang isang tasa ng kultura mula sa Saudi Arabia. Shukran at masalama.
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Un grr.
Un qué?